Ito na siguro yung pinakamatibay na ebidensya na magiging Pilipino siya. Perform a DNA test. Kung may DNA test, malalaman mo yung heritage mo. Kasi ang claim niya, sinabi niya, nanay niya Pilipina. Half Pilipino ka. Kung talagang Pilipina yung nanay niya. Kung Pinay yung nanay niya, Filipino citizen yun, automatic Filipino citizen ka. Kasi pag ang nanay o tatay mo Pilipino, Pilipino ka na eh. Tapos dito pa siya pinanganak. Kung pag lumabas sa DNA test na Chinese yung nanay niya at yung tatay, eh, Chinese citizen siya. Okay, so I think we are on our last part dito sa ating Saving Alice Guo series, kung saan bibigyan natin ng konting tulong itong si Mayor Alice Guo para mapatunayan niya na siya ay Pilipino. Okay, kasi yun ang sinasabi niya eh, na hindi siya espiya ng China at masakit para sa kanya na pinagbibintangan siya ng mga kapwa niya Pilipino at ng mga senador na siya ay taksil sa kanyang bansa o hindi siya Pilipino, 'di ba? Hindi siya Pilipino. Pero ang claim niya ay bata pa lang siya, ipinanganak siya sa Bamban at doon siya lumaki. Yun nga lang ay meron siyang unusual na buhay na itinago siya sa farm at wala siyang masyadong nakahalubilo katulad ng mga normal na Pilipino, lalo na noong panahon niya, 'di ba? So, hindi muna natin pag-uusapan yung POGO involvement niya, ibang usapan yun. Tingin ko kailangan talagang saliksakin ang kanyang participation doon sa POGO. Pero dito sa series na to, pag-uusapan lang natin kung paano niya mapuprove na siya ay lumaki sa Bamban. Yun lang ha, wala na muna yung iba. Doon lang tayo, lumaki ka ba sa Bamban? Patunayan mo, Mayor Alice Guo. Okay, at ito ang mga naisip kong paraan. Okay, so yung unang <laughs> i-recap lang natin ng konti. So ito, yung mga be honest about her family story. Yung mga masakit, madaming masakit at mga sikreto ang ibinigay sa kanya nung kanyang ama at mukhang may mga ginawa itong hindi kaaya-aya, kaya reluctant siyang mag-divulge ng kanyang mga detalye sa kanilang buhay pamilya dahil nakakahiya, dahil masakit.
Okay? So, dapat ma-overcome niya yon para, kasi mangyayari, pwede siyang makulong dahil doon, di ba? Kung hindi niya sasabihin. So, pangalawa, sama niya yung airpot niya, di ba? <laughs> Siya magpaliwanag. Total, siya yung gumawa eh, di ba? Siya yung nag-ayos nung birth certificate eh. Bakit ba ang gulo-gulo niyan? Di ba? Eh, di siya yung makakasagot nun. Di ba? Kasi baby nga naman si Alice Guo nun. Paano niya malalaman? Di ba? So, pangatlo, present childhood friends and memorabilia. Oh yeah, I think self-explanatory. Kasama na yung mga personal stories with cultural references. Cultural references na, let's say, ano yung mga cartoons na pinanood nyo, na ano yung favorite songs na alam nyo, 'di ba? Nasaan ka noong pumutok yung Mount Pinatubo, ganyan, yung lumindol, 'di ba? Kasi alam, kung Pilipino ka, unforgettable yun eh, <laughs> 'di ba? And you would know na let's say, ano ang ginawa nung local government ng Bamban nung pumutok yung Mount Pinatubo, nung pumutok nung lumindol, 'di ba? May bagyo ba na nasalanta kayo diyan, 'di ba? Yung mga ganong kwento na mapapatunayan na nandun ka, 'di ba? Nandun ka. Culturally significant yung mga ganoong klaseng events. At pag naikwento mo yon na pasok doon sa pagkakaalala ng mga kababayan mo, eh di malamang nandun ka nga. <laughs> 'Di ba? Well, at least intellectually speaking. Okay? So ngayon, ituloy natin yan. Meron pang 5 at 6. So, ano yung 5? Nakalimutan ko na actually. Tingnan natin. Okay. Ito, <laughs> questionnaire about random Pinoy history. Kasi tinanong siya ni, ano, sinabi niya, tinuruan daw siya ni Teacher Rubilin. 'Di ba? So let's say, kung ano siya, kung spy siya, Chinese spy siya. Ano mo, syempre, kung talagang hindi siya lumaki dito at lumaki siya sa China at dinala lang siya dito a few years ago before the election, during the election campaign, kasi like yun yung ibang kine-claim ng mga, yun na yung pinapaniwalaan ng maraming tao eh, di ba? Kung tutunay na gano'n, kailangan alam mo may alam ka sa history eh, 'di ba, ng Pilipinas. <laughs> So ano yung mga tinuro sa kanya ni Teacher Rubilin? Kumbaga parang kung nagkaroon siya ng pop quiz doon sa Senado, 'di ba? Nagkaroon ka lang ng pop quiz. Tanungin mo lang, ano ang ibig sabihin ng Gomburza? Siguro naman tinuro sa kanya ni Teacher Rubilin yun, 'di ba? Yun bang yung medyo obscure siguro. Hindi man siguro yung mga tanong na who discovered the Philippines, 'di ba? Pero malay mo kung hindi, kung let's say spy siya, Pwedeng hindi niya maisip na magpag-aralan yun eh. 'Di ba? Kasi ang gusto mo lang mag-spy eh, para dun sa Pogo. Iisipin mo pa ba yun na maaring paghandaan, depende kung gaano ka-prepared yung spy. Pwede ring, I don't know, so malalaman mo sino yung mga presidente na inabutan mo. 'Di ba? Ano ang nangyari noong 1986 kung kailan ka pinanganak. 'Di ba yung mga ganong klaseng mga historical stuff na mga Pilipino ang makakaalam. Kumbaga parang mga common knowledge sa Pilipinas. 'Di ba? Malala na hindi mo basta-basta malalaman kung isa kang dayuhan na walang alam sa Pilipinas talaga. Well, pwede kang magsabi na may mga, let's say, Chinese agent na pinaghandaan ng ilang taon kung ano yung history ng Pilipinas. Siguro yun na lang yung pangontra dyan. Pero I think it's worth trying. 'Diba? It's worth trying. It's not gonna prove 100% na dito ka lumaki, pero it could help. 'Diba? Kasi kung let's say tinanong mo siya, sino ang national hero ng Pilipinas? Tapos hindi niya alam, eh di wala na. <laughs> Hindi na ako maniniwala na Pilipino siya. 'Di ba? Kung yun pa lang, hindi niya na alam. So, I suppose it would help a little bit. Pero let's say kung high level na Chinese operative siya, malamang pag-aaralan niya yun, 'di ba? Pero siguro more current events, like let's say anong nangyari noong yung mga nangyari ng let's say EDSA 2, mas recent yun eh, 'di ba? Eh, may muwang na siya noon, teenager na siya noon, EDSA 2. Ano pa yung mga nangyari? Yung mga ginawa ni Trillanes, 'di ba? O let's say yung impeachment ni Corona. 'Di ba? Magtanong sila tungkol doon. Imposibleng hindi niya alam yun eh, 'di ba? Or kung sasabihin niya hindi niya alam yun, parang teka, tapos politiko ka ngayon, 'di ba? Parang kung magpupolitika ka, parang you would be interested with those kinds of things sa mga news, 'di ba? Or let's say yung mga curveball bigla, anong nangyari no, let's say nung Yolanda, 'di ba? O kaya nung Ondoy, 'di ba? Again, dun sa Kasi again, these are historical things na alam ng mga Pilipino. <laughs> 'Di ba? <laughs> Maaring hindi mo na-experience, like let's say yung Ondoy, hindi namin na-experience yun eh. Pero alam kong nangyari yun. 'Di ba? Kasi hindi bumaha sa amin. Pero alam kong nangyari, 'di ba? So, yun. Isang paraan din para malaman mo na nandito ka no, habang nangyayari yan. At sa kumbaga parang medyo kung tatanungin ng mga senador yan, medyo kakaiba, medyo kumbaga walang pattern. Let's say, yung mga medyo unusual. Kasi like let's say, Philippine Revolution, pwede mong mabasa yan eh, 'di ba? <laughs> Pwede mong mabasa yan sa textbook. Kung spy ka, pwede mong paghandaan yan. Pero kung let's say yung Yolanda, 'di ba? Can you recount kung ano yung mga nabasa mong balita tungkol sa Yolanda? Kasi mare-recognize mo yun eh. Let's say, nagkaroon ng looting, 'di ba? Nagkaroon ng sea surge, 'di ba? So, alam natin. Yan. <laughs> So, isa 'yon. At saka ito na siguro yung pinakahuli na at saka tingin ko pinakamatibay na ebidensya na magiging Pilipino siya. Okay, eto na. Find her mother and perform a DNA test. 'Di ba? Kung may DNA test, actually kahit wala yung nanay eh, 'di ba? Kasi yung DNA test, malalaman mo yung heritage mo. Kasi ang claim niya, sinabi niya, nanay niya Pilipina, 'di ba? 100 ba, kumbaga kasambahay si pangalan nun? Si Leal. Oh, Leal ang pangalan. Hindi ko na maalala ang apelyido pala, hindi ko na maalala yung first name. So malalaman mo kung half Filipino ka, kung talagang Pilipina yung nanay niya. Kung half Pilipina siya, then Pinay yung nanay niya. <laughs> Which is, kung Pinay yung nanay niya, Filipino citizen yun, automatic Filipino citizen ka. 'Di ba? Kasi pag ang nanay o tatay mo Pilipino, Pilipino ka na eh. Kumbaga, yun ang sa pagkakaalam ko ah. <laughs> At saka, tapos dito pa siya pinanganak. 'Di ba? So yung DNA test, malalaman yun kung Pilipino talaga siya o hindi. Kung pag lumabas sa DNA test na Chinese, pure-blooded Chinese siya, Chinese yung nanay niya at yung tatay, eh, kaduda-duda yun. Maaring Chinese citizen siya. 'Di ba? Pwede rin naman kasing mga May mga Chinese na naging Filipino citizen eh. 'Di ba? Parehas Chinese yung magulang pero dito lumaki. 'Di ba? Pero Chinese descent sila, galing sila sa China. Dito na sila naging citizen sila, dito sila pinanganak, lumaki, naging Pilipino yung mga Chinese na yon. Pwede rin naman yon. Pero medyo unusual yon. At saka hindi yon nagtutugma doon sa kwento niya na Pinay ang kanyang ina. Kaya maganda rin, like I said, isama itong si Erpat, si Angelito Guo, na sumibak ng sumibak ng mga ang Atsay killer na si Angelito Guo. 'Di ba? Isama niya to, tanungin niya yung tatay, tanungin nila yung tatay ni Alice na ano ba talaga once and for all, Pinoy ba, Pilipina ba yung nanay ni Alice Guo o hindi? Magsabi ka ng totoong hayop ka. 'Di ba? So pag sinabi niya na Pilipina, dapat mag-match yon sa DNA test ni Alice Guo na Pilipina rin. <laughs> 'Di ba? Pag lumabas doon, pag sinabi ni nung Erpat na Pilipina nanay niyan eh, pero pag lumabas doon sa DNA na parehas Chinese yung magulang, eh di nagsisinungaling siya. 'Di ba? Mababawasan yung papaniwalaan mo na Pilipino talaga siya. Pero kung nagmamatch yun, lalo na, the best kung mahanap mo yung nanay mismo. Pag sinabi niya, ay nanay, <laughs> ito yung nanay niya, oh, 'di ba? So, yan yung nanay niya. Mag-test ng DNA yung nanay niya, kung magmamatch doon sa DNA ni Alice Guo at saka yung DNA ng tatay niya, yun talaga yung magulang niya, eh di sure ball na yun. <laughs> Wala nang duda na sila talaga yung magulang, di ba? So, yun. I think yun ang pinaka-definitive proof kung ano siya, kung Pilipino siya. Kasi once na Pilipino yung nanay niya, Pilipino na siya. Dahil yun ang nakalagay sa batas. 'Di ba? Kahit nga sa ano ka eh, kahit nga sa ibang bansa ka pinanganak, pag Pilipino yung either na sa magulang mo, Pilipino ka. Kaya doon pinakamapapatunayan na Pilipino si Alice Guo sa DNA test. Okay? So, abangan na lang natin ulit mga kamarites <laughs> ang susunod na Senate hearing dito kay Alice Guo. At again, this is yung mga pinag-usapan natin dito sa series na to, walang kinalaman doon sa kanyang involvement sa POGO, doon sa mga crimes na nandun. Ibang usapan yon. Ang pinag-usapan lang natin ay iyong question kung Pilipino ba siya o hindi. Kung lumaki ba siya dito o hindi. Kung Chinese spy ba siya na lumaki sa ibang bansa at dinala lang siya dito para mag-spy bilang mayor. Yun lang ang sasagot natin dito. Yung ibang tanong, hindi na. Okay? <laughs> So, pero believe, siguro parting words lang dito sa story na to. This has become a cultural phenomenon at this point, di ba? Kasi meron akong, di ba viral yung kay Vice Ganda. Si Vice Ganda dun sa Showtime, meron siyang nakitang kamukha ni Alice Guo. Si Vice Ganda, kilala niya, alam niya, mukhang nanonood ng Senate hearing, di ba? May mga friends ako na tawag dito, hindi naman sila, sa pagkakaalam ko, hindi naman sila nanonood ng Senate hearing eh. Pero eto, pinapanood nila tong si Alice Guo. Interested silang malaman because this story has gripped our Filipino psyche at saka yung imagination ng Pilipinas kasi astounding naman talaga, di ba? Imagine having a Chinese national <laughs> installed as a sitting mayor dito sa Pilipinas, sa isang bayan, 'di ba? 'Di ba nakakawaw naman talaga. But then again, extraordinary claims needs extraordinary evidence, 'di ba? So kaya kailangan, kasi ang extraordinary nun eh, 'di ba? Ang extraordinary talaga siya. So kailangan medyo patunayan mo na ganun nga talaga ang siste. Okay? Kaya ku-questionin natin 'yan. And for now, I think yun na yun. Yan ang aking mga suggestion para kay Alice Guo at saka sa mga senators na rin para maging malinaw <laughs> kung totoong tawag dito, Chinese ba o Pilipino itong si Alice Guo. But then again, like I said dun sa previous episodes ko, para sa akin, ako kasi convinced ako na dito siya lumaki eh. 'Di ba? Kailangan niya lang, hindi niya lang mapatunayan. Hindi niya lang mapatunayan. Hindi ako naniniwala na nagmula lang siya, na sumulpot lang siya na parang singaw. Tingin ko dito talaga siya lumaki. Dito talaga siya nagkaisip at by heart, for at least, at the very least, by heart, Pinoy na Pinoy itong si Alice Guo. It is just unfortunate na kasama siya, na involved siya dito sa mga illegal activities sa Pogo. Okay? Pero dun, sabi ng ibang mga tao, mahal na mahal daw siya ng mga Aeta. Pero of course, may mga nababayaran. At yan ang pinaka Masaklap dyan. Lahat ng papabor kay Alice Guo pwedeng sabihin nabayaran. Baka nga sabihin mo, nabayaran ako dito eh. Di ba? Wala, hindi ako binabayaran. <laughs> Pero kung babayaran ako, sige lang. <laughs> Joke lang yun. Joke lang yun. Yun. Paalam, paalam.